So for today's, magla-live withdrawal po ako dito kay Poppo Live dahil nakaipon na naman po ako ng one hundred thousand points dito kay Poppo. So yung one hundred thousand points guys is equivalent po siya ng ten dollar. Ayan. So yung one hundred thousand, ten dollar po yun. So ang minimum lang po dito kay Poppo para makapag-cash out ay one hundred thousand points. So paano nga ba nakukuha yung one hundred thousand points? Nakukuha po yan sa paggawa po ng task o dito sa reward. Ayan, makikita po natin daily po yung ating mga task dito. So ang aking ginagawa po ay daily, pero nagawa ko na kasi siya kaya nawala na siya dito. So yung mga new user po ay ang task po nila ten thousand points, one hour live po yon. So bale meron po tayong two hours live sa isang araw. So bale ang makukuha nyo is twenty thousand points per day sa solo live. And then sa party live po, yung uh, madami, so makikiupo ka lang sa crown seat. Ang makukuha nyo naman po doon is, um, eight hundred points per one hour. And then pag naka two hours kayo sa crown seat, uh, another eight hundred or one thousand six hundred. So ang makukuha nyo po, uh, per day pag bagong, uh, user po kayo is twenty, twenty-one thousand six hundred. So per day po yun. So every day nyo po yun gawin, and after, um, five days or six, ayan, makaka-cash out na kayo sa first cash out nyo. So ako po is pang-apat na cash out ko na po ito at, uh, gumagawa po ako ng daily task, and then, uh, nagsasalo po ako ng mga naggagambol sa ano party live. Ayan, masipag akong mag, uh, mamasyal ng mga party live na naggagambol kasi makakakuha po tayo doon ng points nga. At, uh, ayan, minsan yung mga nananalo sa mga pag-games, ay yung mga games, meron din po kasi games po dito ni si Poppo. May mga naglalaro and then naka-party live po sila. Eh, nagshe-share po sila ng blessing. Minsan nakakakuha po ako ng ganun o nashe-sharean ako ng blessings po ng mga nananalo sa game. So, ayan, sipag lang talaga mag, uh, gala sa party live. Ayan, plus yung task na ginagawa araw-araw. So, hindi ko na maipapakita ngayon pero daily po yan.
uh, may task dyan. So, ayun. Ayan nga, uh, ila-live withdraw ko po ngayon. So, tap lang yung withdraw. Ayan nga, meron akong ten dollars dito. And GCash nga ako. So, kung gusto nyo ng mas mura, uh, mas, um, mura yung charge fee, U S D T po pwede nyo pong palitan. Ayan. Ang ating withdrawal method po dito, uh, Binance, ePay, U S D T. Ayan. Yung charge fee is one point five, uh, percent lang. Sa GCash is two percent, mas malaki yung charge fee. So, kung meron kayong, uh, U S D T, ayan, yun ang gamitin nyo. Or ePay, ayan, zero, ano, zero percent charge, walang charge yung ePay. So, dahil nga, ayan, ayoko nang, uh, mahassle at yan lang ang meron ako at kabisado ko, GCash. GCash po ang aking gagamitin. So, back ko yan. Ayan, magwi-withdraw na ako. Naibind ko na siya. So, withdraw now. And then, ilagay ko lang po ang ten dollars. And then, submit. Confirm. And yung security password ko. So, i-post ko lang muna. Ayan. Success na. Ayan, nawala na siya dyan. And makikita na siya sa record. So, pang-apat ko na nga pong, uh, cash out po ito. So, yung nung una, nine point two nine. And ten dollars, ten dollars, nine point four three. So, yun po ata is yung charge na ibawas siya sa nine point four three. Ito is medyo malaki-laki yung aking points. Dahil points nga po ang pambayad natin sa ating, um, charge fee. Kaya ayan, naging nine point two nine, nine point, nine point four three. So, ayan, pang-apat ko na. Ayan, noong, uh, November twenty-three yung first cash out ko. Susunod, November twenty-nine. Susunod, December five. And then, susunod, December seven. Ayan. So, under review pa siya. I-wait ko lang para makita ang ating withdrawal. So, ayan, naging six points na lang ang natira sa aking points. And tomorrow, gagawa na naman ng task para maikaipon na naman. Ayan, you have initiated. Ayan, nire-review pa lang itong aking withdrawal. So, paying.
So, ayan guys. So, ang aking marireceive is five hundred nine pesos sa aking GCash. Ayan, makikita nyo. So, try nyo na. Lalagay ko po yung aking, uh, yung ating download link dito sa aking caption. Ayan, para maumpisa nyo na din pong kumita dito kay Poppo Live. So, ayan guys, ilang minuto lang na-receive ko na ang aking cash out. Ayan guys, oh, ayan. Uh, makikita nyo naman. You have received five hundred nine of GCash from Netbank with account. Ayan. So, ayan. Uh, maliwanag. Ayan po is notification ko guys, ha, hindi yan edit. And, ayan. So, tignan natin sa ating record. Saan ang ating record? Ayun, sa record. Ay, hindi pa siya na-update dito guys. Pero receive ko na siya. Ayan o, five hundred nine. So, yun din po yung nagpakita sa aking, ayan, five hundred nine point two two. And then, ayan, five hundred nine point two two. So, hindi ko ma-open yung picture. Basta, ayan, hindi pa nga lang siya nag-update dito. Pero nasa GCash ko na siya. So, ayan, try nyo na.